Laking tulong ang nagawa ng India sa opening ng market nila sa non-basmati rice.
Inalis na ang ban sa non-basmati rice exportation ng bansang India matapos ang isang taon. Ito ang inanunsyo sa katatapos na 2024 International World Rice Conference Summit na ginanap sa Conrad Hotel sa Pasay ngayong araw, November 6, 2024. Anya, malaki ang maitutulong ng aksyon na ito ng India para sa stabilization ng rice supply sa Malaysia, Africa, Europe, kabilang na ang Pilipinas. Sa kasalukuyan, bansang Vietnam ang pangunahing source ng bansa sa bigas. Naaalala pa ni Rudy Ferraren, presidente ng Golden Orient Ship Management and Agency Incorporated, kung gaano karaming bigas ang inaangkat nila noon sa Vietnam para dalhin sa Pilipinas.
So we carry around 5,000 metric tons na kinukuha din dati ni NFA.
Dahil may pagpipilian ng Pilipinas, ayon kay Ferraren, makakatulong ito sa bansa para bumaba ang presyo ng bigas na naging sakit ng ulo ng mga consumer nitong nakaraan. Sa pagsasagawa dito sa bansa ng International World Rice Conference ngayong taon at muling pagbubukas ng Vietnam sa rice exportation ay dalawa sa malalaking ganap ngayong taon sa parehong mapapakinabangan ng bansa.
Lalo na ngayon na there are some issues about shortage of rice. Thailand, sometimes from Myanmar.
2008 pa nagsimula sa shipping business ang Gosma INC, kaya nasubaybayan nito ang galaw ng rice trade sa pagitan ng Pilipinas at bansa. Ngayong taon, excited na si Ferraren dahil mag-iiba na ang landscape ng bansa pagdating sa rice sufficiency. Ito si Alfredo Patriarca, nagbabalita.